Saon ko na lang. Nakikipang bungkag ba?
What?
Motor. Tanggal lahat.
Oh no!
Isang araw na ako dito. Sa pagtanggal, sa pagbalik naman ang problema ko ngayon. Tingnan niyo mga idol, oh. Mao ni yung resulta mga idol. Gibungkag ko aning sakyanan. Kung saan lang pagbalik ani. Sus, impas jud. Na, ambot na lang ani. Balik ka ni. Ah. Mao ni pangutana ron kung mabalik ni ron motora ni. Ay. Unsa may ura. Mao ni resulta mga idol. Hindi ko na maikabit yung mga ano, hindi ko na maibalik.
What?
Yung mga wire. Ang dami. Pati battery. Ngayon, bike na lang siya mga idol. Oh. Bike na lang. Oh. Bike na lang ito. Oh. Okay na, hindi ko na maibalik yung mga battery niya. Ayun, mga battery, hindi ko na rin maibalik yan.
What?
Okay. Bike na lang mga idol, oh. Oh, mao na lang yung repair ko nito. Oh. Bike na lang siya. Preno na lang yung ikakabit ko, tapos flat yun, ano, pahanginan ko yan, tapos tapalodo. Oh, bike na siya. May lagayan pa. Mga gamit. Oh, ito na lang yung papalitan ko, oh, para mas mahaba hanggang dito. Oh, para mas maganda yung pagpedal. Oh. Okay. Bike na lang mga idol. Okay na kayanan. <laughs> Aha. Tapaludo, preno, tapos ito na lang oh. Okay na. Kasi yung makina niya nasunog kasi. Nasunog siya. Pero umaandar pa rin, pero wala na talaga ang pag-charge. Pero maayos pa daw. Marami nagsasabi. Tago ko na lang yan. Kasi pwede ko rin naman ibalik yan pagdating ng panahon na magsawa na sa bike. Idol! Okay na, hindi ko na naibalik tanan. Ang e-bike. Okay na. Oh. E-bike na. Ah, kuha sa porma, uy. Oh, bike-bike na lang mga idol. Awa. Oh. Ah, grabe. Ang e-bike nahimo na lang bike-bike. Oh. Okay. Ang e-bike ni Ulay ba? Ah, nanay side mirror, kompleto na. Oh. Asa ka ani. Wa na balik. <laughs> Okay na mga idol. Ah, grabe karaan dyan sa bike oy.